Naisip niyo na ba kung paano natin masusuportahan ang ating mga mahal sa buhay sa pinakahuling yugto ng kanilang paglalakbay dito sa lupa? Ito ay isang tanong na minsan ay mahirap pag-usapan. Hindi dahil sa ayaw natin, kundi dahil sa takot at pangamba sa hindi natin nalalaman. Bilang mga Pilipino, malapit tayo sa ating pamilya at ang pagtanda ay bahagi ng natural na siklo ng buhay. Ngunit kapag dumating ang sandali na malapit nang magpaalam ang isa sa atin, marami sa atin ang nababalisa, natatakot at higit sa lahat, hindi alam kung ano ang aasahan. Ang sakit na makita ang isang minamahal na unti-unting nanghihina nang hindi naunawaan ang mga nangyayari ay talagang mabigat. Ang pagkadiskubre kung ano ang nagiging sanhi ng mga pagbabagong ito ay maaaring magbigay ng kapayapaan at lakas ng loob, hindi lamang sa taong umaalis, kundi pati na rin sa mga naiwan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 5 senyales na madalas na nakikita ng mga hospice nurse sa mga matatandang malapit ng pumanaw. Ang mga nurses na ito ay may natatanging pananaw dahil sa kanilang araw-araw na pagharap sa mga sitwasyong ito at ang kanilang mga obserbasyon ay maaaring magsilbing gabay upang mas maunawaan natin ang prosesong ito at makapagbigay ng mas mainam na suporta at pagmamahal. Hindi ito tungkol sa paghahanap ng lunas o pagpigil sa hindi maiiwasan, kundi tungkol sa pag-unawa, pagtanggap at pagbibigay ng kapayapaan sa huling mga sandali. Manatili hanggang sa huli dahil mayroon akong ibabahaging isang mahalagang paalala na magbibigay ng kapayapaan sa inyong puso at pamilya. Simulan natin sa unang senyales na madalas na napapansin ng mga hospice nurse at ito ay ang unti-unting pagbaba ng gana sa pagkain at pag-inom. Marahil ay napansin nyo na sa inyong mga lolo't lola o mga magulang na habang sila ay tumatanda, unti-unti silang nawawalan ng interes sa pagkain. Kung dati ay malakas silang kumain ng paborito nilang adobo, sinigang o tinola, ngayon ay tila konti na lang ang kanilang kinakain o minsan ay ayaw na talaga. Hindi ito dahil sa ayaw na nila sa inyong luto, kundi dahil ang katawan mismo ay naghahanda na sa pagtatapos ng paglalakbay nito. Sa puntong ito, ang katawan ay hindi na nangangailangan ng maraming enerhiya tulad ng dati, kaya natural lang na bumaba ang kanilang gana. Ang kanilang digestive system ay bumabagal na rin at ang pagproseso ng pagkain ay nagiging mahirap na. Madalas, ito ang pinakamahirap na makita para sa mga pamilya. Ang natural na ugali nating mga Pilipino ay mag-alala kapag hindi kumakain ang ating mahal sa buhay. Nais nating pakainin sila, baka sakaling lumakas, baka sakaling bumuti.
Ngunit sa sitwasyong ito, ang pagpilit sa kanila na kumain ay maaaring magdulot ng higit na discomfort. Maaari silang makaranas ng pagsusuka, pananakit ng tiyan o hirap sa paglunok. Ang mahalaga rito ay hindi na ang nutrisyon, kundi ang kaginhawaan. Kung may gusto silang kainin, kahit konti lang, hayaan nating bigyan sila ng anumang masarap o nakakapagpagana. Maaari itong isang maliit na kutsarang sabaw ng manok, isang sipsip ng juice o paborito nilang fruit shake na binibini na may konting gatas. Ang pagbaba rin sa pag-inom ay karaniwan. Maaring hindi na sila nauuhaw o nahihirapan silang lumunok. Sa mga ganitong pagkakataon, ang paggamit ng maliliit na sipsip ng tubig o pag-moisturize ng kanilang labi gamit ang basang tela ay mas nakakatulong. Kung minsan, ang paglagay ng kaunting yelo sa kanilang bibig ay maaring magbigay ng ginhawa. Tandaan na ang pagpilit sa kanila na uminom ng maraming tubig ay maaring magdulot ng pagduduwal o iba pang komplikasyon. Ang layunin ay hindi na ang pagpapanatili ng hydration sa normal na antas, kundi ang pagtiyak na sila ay komportable at walang nararamdamang uhaw. Sa bahaging ito ng buhay, ang pagiging presente at ang pag-unawa sa mga pagbabagong ito ay mas mahalaga kaysa sa pagpilit sa kanila na kumain o uminom. Ang pagyakap, ang mahinahong pagsasalita at ang pagpapakita ng pagmamahal ay ang pinakamahalagang pagkain na maaari nating ibigay sa kanila sa panahong ito.
Ang pagtanggap sa katotohanan na ang kanilang katawan ay unti-unti nang nagpapaalam ay ang unang hakbang para sa isang mapayapang pagtawid.
Ngayon, dumako naman tayo sa ikalawang senyales, at ito ay ang pagdami ng tulog o pagiging antukin. Mapapansin ninyo na ang inyong mahal sa buhay ay mas maraming oras na nakapikit na katulog o tila antok na antok. Kung dati ay aktibo sila, ngayon ay parang gusto na lang nilang matulog buong araw. At minsan ay nagigising lang para kumain ng konti o umihi. Hindi ito dahil sa tamad sila o wala silang gana sa inyong presensya. Sa halip, ito ay isang natural na proseso kung saan ang katawan ay nagtitipon ng lakas at enerhiya, ang mga organ sa katawan ay unti-unting bumabagal at ang metabolismo ay bumababa. Ang pagtulog ay nagiging isang paraan para ang kanilang katawan ay makapagpahinga at maghanda para sa huling yugto ng kanilang paglalakbay.
Para sa mga pamilya, maaring nakakabahala ito. Baka isipin nyo na hindi na sila gumagalaw o baka isipin nyo na nawawala na sila ng pag-asa. Ngunit sa katotohanan, ito ay madalas na isang mapayapang estado.
Maraming pasyente sa hospice ang nagsasabi na ang pagtulog ay nagiging komportable at sila ay nakararanas ng mas konting sakit o pagod. Habang sila ay natutulog, ang kanilang isip ay maaring naglalakbay na sa iba't ibang dimensyon. Maaari silang nakakakita ng mga mahal sa buhay na nauna nang pumanaw o nakararanas ng mga panaginip na puno ng kapayapaan at liwanag. Mahalaga na hayaan natin silang matulog at huwag silang gisingin kung hindi kinakailangan. Ang pagtulog na ito ay bahagi ng kanilang paghahanda. Ano ang maaari nating gawin sa panahong ito? Una, panatilihin ang kanilang silid na tahimik at payapa. Iwasan ang malakas na ingay, telebisyon na nakabukas, o maraming taong nag-uusap ng malakas. Ang isang mahinahon na kapaligiran ay makakatulong sa kanilang pagtulog at pagpapahinga. Ikalawa, kung sila ay gising, subukang magsalita sa kanila ng mahina at kalmado. Kahit na sa tingin nyo ay hindi sila nakikinig, ang pandinig ay madalas na ang huling sentido na nawawala. Sabihin ang mga salitang nagpapakita ng pagmamahal, pasasalamat at paalam. Maaari kayong magkwento ng mga masasayang alaala, magbasa ng panalangin, o magpatugtog ng paborito nilang musika ng mahina. Ang paghawak ng kanilang kamay o ang paghaplos ng kanilang buhok ay napakalaking ginhawa sa kanila. Ang physical touch ay nagbibigay ng seguridad at pagmamahal. Maaaring hindi sila makasagot, ngunit mararamdaman nila ang inyong presensya at pagmamahal. Ito ay isang pagkakataon upang iparamdam sa kanila na hindi sila nag-iisa at na sila ay minamahal hanggang sa huling sandali. Tandaan, ang pagdami ng tulog ay isang senyales na ang katawan ay napapahinga na at naghahanda para sa huling paglalakbay. Ito ay hindi dapat katakutan, kundi unawain bilang isang mahalagang yugto ng paglipat. Ang pagbibigay ng espasyo para sa kapayapaan at pagtulog ay ang pinakamabuting regalo na maibibigay natin sa kanila. Ngayon, dumako naman tayo sa pangatlong senyales na madalas na napapansin ng mga hospice nurse at ito ay ang pagbabago sa pattern ng paghinga. Ito ay isa sa mga senyales na maaring nakakabahala para sa mga pamilya. Ngunit mahalagang maunawaan na ito ay normal na bahagi ng proseso ng pagtatapos ng buhay. Mapapansin ninyo na ang paghinga ng inyong mahal sa buhay ay maaari maging mababaw, maging mas mabilis, o minsan ay may mahabang pagtigil sa pagitan ng mga hininga.
Ito ang tinatawag na Cheyne-Stokes breathing, kung saan mayroong mga panahon ng mabilis at malalim na paghinga na susundan ng unti-unting pagbagal at pagkatapos ay isang panahon kung saan walang paghinga sa loob ng ilang segundo o minsan ay hanggang isang minuto. Ang mga pagbabagong ito ay resulta ng pagbagal ng sirkulasyon ng dugo at pagbaba ng function ng utak na kumukontrol sa paghinga. Yung
Para sa mga hindi nakakaintindi, maaring nakakatakot itong makita. Maaring isipin natin na nahihirapan silang huminga o naghihirap sila. Ngunit sa karamihan ng pagkakataon, ang mga pagbabagong ito sa paghinga ay hindi nagdudulot ng sakit o discomfort sa taong umalis. Ang kanilang katawan ay unti-unting isinasara ang mga sistem at ang paghinga ay isa sa mga huling function na bumabagal. Ang tunog ng paghinga ay maaari ring magbago. Minsan ay may tunog ng lalamunan o plema na tinatawag na death rattle. Ito ay dahil sa pagdami ng secretion sa lalamunan na hindi na kayang ilabas ng pasyente. Hindi ito nagpapahiwatig ng pagkapit ng plema o hirap sa paghinga, kundi simpleng tunog lamang ng hangin na dumadaan sa mga likido sa lalamunan.
Ano ang maaari nating gawin upang makatulong? Una, iposisyon ang inyong mahal sa buhay ng komportable. Maaaring makatulong ang pagtaas ng kanilang ulo ng kaunti sa pamamagitan ng paggamit ng dagdag na unan o paghiga sa tagiliran upang makatulong sa paglabas ng secretions. Maaari ring punasan ng dahan-dahan ang kanilang bibig upang panatilihing malinis at komportable. Pangalawa, mahalagang tandaan na huwag magpanik. Ang inyong pagiging kalmado ay makakatulong din sa pagiging kalmado ng inyong mahal sa buhay. Kung kayo ay natatakot, mararamdaman nila ito at maaaring magdulot ng pagkabalisa sa kanila. Kung mayroon kayong hospice nurse na gumagabay sa inyo, huwag mag-atubiling magtanong at humingi ng payo. Maaari sila magbigay ng gamot kung kinakailangan upang makatulong sa pagginhawa sa anumang paghinga na maaari may kalakip na discomfort.
Pangatlo, ipagpatuloy ang pagiging presente. Kung sila ay nakakarinig, ang inyong mahinahon na boses at ang inyong pagmamahal ay malaking ginhawa. Sabihin sa kanila na ayos lang, na nandito kayo at na sila ay ligtas. Ang pagbabago sa paghinga ay isang palatandaan na ang kanilang katawan ay lumalaban na sa pagod at nagsisimula ng maghanda para sa huling pahina. Sa mga sandaling ito, ang pinakamahalaga ay ang pagbibigay ng kapayapaan at pagmamahal. Ang pag-unawa sa mga pagbabagong ito ay magbibigay sa inyo ng kapayapaan sa puso na hindi sila naghihirap, kundi unti-unting naglilipat ng kanilang presensya mula sa mundong ito.
Susunod naman, ang pang-apat na senyales na madalas nating makikita ay ang pagbabago sa temperatura at kulay ng balat.
lalo na sa mga kamay at paa. Ito ay karaniwang tinatawag na mottling. Mapapansin ninyo na ang balat ng inyong mahal sa buhay ay maaring maging malamig sa paghawak, lalo na sa mga dulo ng kanilang katawan tulad ng mga daliri, kamay, paa at ilong. Bukod sa panlalamig, maaring magbago rin ang kulay ng balat. Ito ay maaring maging parang batik-batik na may bluish o purplish na kulay na parang net, lalo na sa mga braso at binti. Ang mga pagbabagong ito sa temperatura at kulay ng balat ay resulta ng pagbagal ng sirkulasyon ng dugo. Habang ang katawan ay naghahanda na magpaalam, ang dugo ay hindi na dumadaloy ng maayos sa mga dulo ng katawan. Sa halip, ang dugo ay mas naitutuon sa mga vital organs tulad ng puso at utak upang mapanatili ang kanilang function hanggang sa huling sandali.
Para sa mga pamilya, maaaring nakakabahala ito makita dahil mukhang hindi na komportable ang pasyente. Maaaring isipin ninyo na giniginaw sila o nakakaranas sila ng sakit. Ngunit sa totoo lang, ang mga pagbabagong ito ay hindi karaniwang nagdudulot ng discomfort o sakit sa taong umaalis. Ito ay physiological na proseso lamang. Ang kanilang pandamdam sa lamig ay maaring hindi na rin kasing talas tulad ng dati. Sa halip, ito ay isang senyales na ang kanilang katawan ay unti-unting nawawalan ng kakayahang mag-regulate ng temperatura at ang mga sistemang panloob ay bumabagal na. Ang mottling ay nagsisimula sa mga dulo at maaaring unti-unting kumalat sa iba pang bahagi ng katawan habang papalapit ang pagtatapos.
Ano ang maaari nating gawin upang magbigay ng ginhawa? Una, maaari ninyong takpan ang kanilang mga kamay at paa ng maligamgam na kumot o medyas. Ang layunin ay magbigay ng init at ginhawa, hindi para ibalik ang normal na sirkulasyon o temperatura. Ikalawa, iwasan ang paggamit ng electric blanket o heating pad na direktang nakadikit sa balat dahil maaaring magdulot ito ng paso nang hindi nila nararamdaman. Kung nais niyong hawakan ang kanilang mga kamay o paa, gawin ito ng dahan-dahan at mahinahon. Ang pagmamasahe ng bahagya ay maaaring makatulong sa pakiramdam ng koneksyon at pagmamahal.
Ang pang-apat na senyales na ito ay isang malinaw na indikasyon na ang katawan ay unti-unting sumusuko at naghahanda para sa isang mas payapang pagtatapos. Sa mga sandaling ito, ang inyong presensya at ang inyong pagmamahal ay mas mahalaga kaysa anumang medical na interbensyon para sa kondisyong ito.
Ang pag-unawa sa mottling at panlalamig bilang isang natural na bahagi ng proseso ng pagtatapos ng buhay ay makakatulong sa inyo na maging kalmado at makapagbigay ng tamang suporta. Sa halip na mag-alala sa pisikal na pagbabago, tumuon tayo sa pagbibigay ng emosyonal at espiritual na suporta na mahalaga sa huling yugto ng kanilang paglalakbay. Ang bawat haplos at bawat salita ng pagmamahal ay mahalaga at nagbibigay ng kapayapaan sa kanilang huling mga sandali. At sa panglima at huling senyales na ibinahagi ng mga hospice nurse, ito ay ang pagiging malayo o pagtalikod sa pakikisalamuha. Mapapansin ninyo na ang inyong mahal sa buhay ay unti-unting nawawalan ng interes sa mga tao sa paligid niya, kahit pa ang mga pamilyang malapit sa kanya. Kung dati ay masigla siyang makipag-usap o makinig sa mga kwento, ngayon ay mas gusto na lang niya ang katahimikan o ang pagiging mag-isa. Minsan, tila nakatitig lang sila sa kawalan o nakatingin sa kisame, at kahit tawagin mo sila, tila malalim ang kanilang iniisip at hindi na gaano nagre-respond. Ito ay maaaring masakit para sa mga pamilya dahil parang hindi na sila konektado sa inyo o tila nagpapaalam na sila ng walang salita.
Ngunit mahalagang unawain na ang pagiging malayo na ito ay hindi personal na pagtanggi. Ito ay isang natural na bahagi ng kanilang paghahanda sa paglipat. Ang taong malapit ng pumanaw ay madalas na nagsisimulang mag-focus sa loob, sa kanilang sariling espiritual at emosyonal na paglalakbay. Tila sila ay lumilipat mula sa mundo ng mga buhay patungo sa isang bagong dimensyon. Maaari silang nakakakita ng mga bagay o taong hindi natin nakikita at maaring nakakaranas sila ng mga internal na karanasan na hindi natin lubos na naintindihan. Ang kanilang enerhiya ay nakatuon na sa pag-alis at ang pakikisalamuha ay nagiging isang malaking pagod para sa kanila. Ang pagpapalit ng pisikal na mundo sa espiritual na mundo ay nangangailangan ng lahat ng kanilang lakas, kaya't ang paghiwalay sa mga nakapaligid ay isang kinakailangang proseso.
Ano ang maaari nating gawin sa panahong ito? Una, bigyan sila ng espasyo at paggalang. Huwag silang piliting makipag-usap o maging aktibo kung hindi na nila kaya. Ang inyong presensya, kahit tahimik, ay sapat na. Kung nais ninyong makipag-ugnayan, subukan ang paghawak ng kamay o ang paghaplos ng kanilang ulo. Ang mga simpleng gawaing ito ay nagbibigay ng ginhawa at nagpapakita ng pagmamahal ng walang salita. Ikalawa, ipagpatuloy ang pag-uusap sa kanila kahit na sa tingin nyo ay hindi sila nakikinig. Maaari nilang maramdaman ang inyong boses at ang inyong pagmamahal. Sabihin sa kanila ang mga salitang kailangan nilang marinig. Mahal na mahal ka namin. Salamat sa lahat. Ayos lang na mapahinga ka na. O nandito kami at magiging maayos ang lahat.
Ang mga salitang ito ay nagbibigay ng kapayapaan at pahintulot para sa kanila na mag-let go. Pangatlo, maaaring magpatugtog ng mahinang musika na paborito nila o mga panalangin. Ito ay makakatulong na lumikha ng isang mapayapang kapaligiran na sumusuporta sa kanilang panloob na paglalakbay. Mahalaga rin na tanggapin natin ang kanilang proseso. Hindi sila umiiwas sa atin dahil sa ayaw na nila, kundi dahil sa ang kanilang espiritu ay naghahanda na sa paglipat. Ito ay isang banal na sandali, isang transition, at ang ating pagmamahal at pag-unawa ang pinakamalaking suporta na maibibigay natin. Ang pagiging malayo ay isang senyales na ang kanilang espiritu ay malapit ng lumipad. Ang pagbibigay ng pahintulot sa kanila na umalis ng payapa puno ng pagmamahal at pag-unawa ay ang huling at pinakamahalagang regalo na maibibigay natin sa kanila.
Kaya nga, nabanggit natin ang 5 senyales na madalas na nakikita ng mga hospice nurse bago pumanaw ang isang matanda. Ang pagbaba ng gana sa pagkain at pag-inom, ang pagdamay ng tulog at pagiging antukin, ang pagbabago sa pattern ng paghinga, ang pagbabago sa temperatura at kulay ng balat, at ang pagiging malayo o pagtalikod sa pakikisalamuha. Ang mga senyales na ito ay hindi dapat katakutan kundi unawain. Hindi ito tungkol sa sakit o paghihirap, kundi sa isang natural na proseso ng pagtatapos ng paglalakbay dito sa lupa. Ito ay isang proseso ng pagpapahinga, paghahanda at paglipat ng espiritu.
Bilang mga Pilipino, malalim ang ating pagpapahalaga sa pamilya at sa pagdadamayan. Ang pag-unawa sa mga senyales na ito ay hindi para tayo matakot, kundi para tayo maging handa at makapagbigay ng pinakamabuting pagmamahal, suporta at kapayapaan sa ating mahal sa buhay sa mga huling sandali. Sa halip na mag-alala sa mga pisikal na pagbabago na hindi na natin kayang pigilan, tumuon tayo sa pagiging presente, sa pagbibigay ng walang pasubaling pagmamahal at sa pagpapakita ng pag-unawa. Iparamdam natin sa kanila na hindi sila nag-iisa, na sila ay minamahal at na ayos lang na magpahinga na sila. Ang mga huling sandali na ito ay mahalaga. Ito ang mga sandali kung saan ang pagmamahal, panalangin at ang pagdadamayan ng pamilya ay lubos na kailangan.
Tandaan, maliit man o malaki ang inyong kontribusyon sa mga huling sandali ng inyong mahal sa buhay, ang inyong pagmamahal at presensya ay higit pa sa anumang gamot o interbensyon. Ang pagbibigay ng isang mapayapang pagtawid ay ang pinakadakilang regalo na maibibigay natin sa kanila.
Mag-usap ng mahinahon, humawak ng kamay, magbasa ng panalangin o simpleng umupo lang sa tabi nila. Iparamdam ang inyong pagmamahal. Ito ang mga sandali kung saan ang espiritu ng ating mga mahal sa buhay ay naghahanda na sa kanilang susunod na paglalakbay at tayo ang kanilang sandalan.
Meron ba kayong mga karanasan o naobserbahan na ganito sa inyong pamilya? Ibahagi po ninyo sa comment section sa ibaba. Ang inyong mga kwento ay maaari makatulong at makapagbigay ng inspirasyon sa iba na dumaraan din sa ganitong sitwasyon. Kung naramdaman niyong nakatulong ang video na ito at nagbigay ng kapayapaan sa inyong puso, paki-like po at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang makabuluhang diskusyon tulad nito. Maraming salamat po sa inyong panonood at sa inyong patuloy na suporta. Tandaan, ang pagtatapos ng isang buhay dito sa lupa ay hindi katapusan ng lahat, kundi simula ng panibagong paglalakbay. Maging sandalan tayo ng ating mga mahal sa buhay hanggang sa huling sandali, puno ng pagmamahal at kapayapaan.